Pinakamalupit na drone attack, wasak ang missile plant ng Russia. Sa gitna ng patuloy na gulo sa pagitan ng Russia at Ukraine ay gumawa ng matapang na hakbang ang Ukraine na gumulat sa marami. Hindi na sila basta gumanti dahil tinarget nila mismo ang mga pabrika ng armas ng Russia tulad ng Raduga Factory na matagal nang ginagamit para gumawa ng missiles laban sa kanila. Pero paano nila nagawang pasukin ang mismong loob ng Russia? At bakit naging malaking bagay ang ataking ito? Alamin natin kung paanong binago ng Ukraine ang takbo ng laban at kung bakit posibleng ito na ang simula ng unti-unting paghina ng lakas ng Russia. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Noong nakaraang weekend, sa gitna ng patuloy na sigalot sa pagitan ng Russia at Ukraine, ay muling sinubukan ni Vladimir Putin na ipakita ang kapangyarihan ng kanyang bansa sa pamamagitan ng isang matinding atake. Libo-libong drone ang sabay-sabay na pinakawalan at ang target nito ay ang mga malalaking syudad ng Ukraine. Sa paningin ng marami, ang ganitong uri ng sabay-sabay atake ay tila isang malinaw na mensahe na nais ng Russia na ilugmok ang moral at kakayahan ng Ukraine. Ngunit hindi ganito ang naging resulta. Sa halip na manginig sa takot ay mas lalong tumibay ang loob ng Ukraine. Sa loob lamang ng ilang oras, mula nang dumating ang mga drone ng Russia ay agad naglunsad ang Ukraine ng sarili nilang atake. Pero sa pagkakataong ito ay hindi mga bahay, hospital o palengke ang kanilang tinamaan. Hindi rin mga sibilyan ang kanilang naging target. Ang sinadya nilang tamaan ay isang napakahalagang pabrika sa loob mismo ng Russia at ito ang Raduga Factory na matatagpuan sa bayan ng Dubna, isang lugar na hindi kalayuan sa kabisera ng bansa. Ang pabrika na ito ay hindi basta ordinaryong gusali. Isa ito sa mga pangunahing pinagmumulan ng mga misel ng Russia at ginagamit ang mga produkto nito sa patuloy na pambobomba sa mga lungsod ng Ukraine. Ayon sa mga ulat, gabi ng May twenty-seven nang dumating ang mga long-range drone ng Ukraine sa nasabing lugar. Kahit pa napapaligiran ito ng matataas na air defense, ay nagawa pa rin ng mga drone na makalusot. Sa halip na mahulog o maharang, ay eksaktong tumama ang mga ito sa mga bahagi ng pabrika na may pinakamahalagang gamit tulad ng mga linya ng produksyon at mga workshop kung saan kinukumpuni at binubuo ang mga critical na bahagi ng mga misil. Sa dami ng pinsalang natamo ng pasilidad ay halos hindi na ito magamit. At pagsapit ng alas tres ng hapon ng May twenty-eight, ayon sa mga nakasaksi sa lugar, ay makapal pa rin ang usok na bumabalot sa paligid at patuloy pa rin nasusunog ang ilang bahagi ng planta. Maaari itong lagyan ng iba't ibang klase ng ulo. Pwedeng high explosive para sa malawak na pagsabog o penetration warhead na kayang butasin ng mga matitibay na pader o mga gusaling ginawang matibay gaya ng mga bodega ng armas. Kahit hindi ito umaabot sa kasing layo ng iba dahil hanggang two hundred forty-eight miles lang ang kaya nitong liparin ay mabilis pa rin ito. Umaabot ito sa six hundred miles per hour at lalong nagiging mabisa kapag sinabayan ng mga drone na ginagawang panggulo para hindi agad madetect ang tunay na target. Bukod pa rito ay may isa pang missile ang kabilang sa listahan at ito ang K H ni M I. Una itong nagamit noon pang taong two thousand one at ito ang may pinakamaliit na abot na hanggang one hundred seventy-seven miles lang. Karaniwang ginagamit ito sa mga labanan na malapit sa hangganan. Malamang ay inilulunsad ito mula sa mga airbase na malapit sa Ukraine para sirain ang mga panlaban ng Ukraine at tulungan ang mga sundalo ni Putin na makapasok sa mga target na lugar. Ang klase ng missile na ito ay guided air to surface. Ibig sabihin ay kaya nitong maghanap ng target habang lumilipad kahit anong lagay pa ng panahon. May dala din itong seven hundred pound na pasabog. Matagal na itong ginagamit ng Russia at nananatili pa ring panganib sa Ukraine hanggang ngayon. Sa kabuuan, ang lahat ng apat na missile na ito, ang K H one zero one, K H five five five, K H sixty-nine at K H fifty-nine M K, ay parte ng malawak na plano ni Putin na sirain ang mga lugar ng Ukraine mula sa himpapawid. Bagamat hindi pa naaabot ng Ukraine ang mga lugar kung saan nakatago ang mga natitirang missiles, ay posibleng gamitin pa ng Russia ang ilang stock sa mga susunod na buwan. Ngunit sa ginagawa ng Ukraine ay kitang-kita na ang layunin nila ay hindi lang pansamantala. Noong gabi ng May twenty-seven ay winasak nila ang Raduga plant at dahil doon ay nahinto ang paggawa ng mga bagong missiles. Maaaring may nakaimbak pa si Putin, pero kapag naubos ang mga ito ay wala na siyang mapagkukunan ng bago hanggat hindi ulit na itatayo ang nasirang pabrika. Ngunit kasabay ng pagwasak sa Raduga ay tinarget din ng Ukraine ang iba pang pabrika ng armas ng Russia. Isa rito ang kilalang pasilidad kung saan ginagawa ang mga drone tulad ng Orion, Grom at Molniya, mga drone na paulit-ulit na ginagamit ng Russia para bombahin ang mga lungsod ng Ukraine. Kahit sinubukang pigilan ng air defense ng Russia ang mga pag-atake ay may ilang drone ng Ukraine ang nakalusot. Ayon sa ilang ulat, may mga residente sa paligid ng pabrika ang nakakuha ng video kung saan makikitang lumilipad ang mga drone habang umaakyat ang makapal na usok mula sa compound. Ngunit hindi pa rin dito natapos ang hakbang ng Ukraine. Mula May twenty-seven hanggang May twenty-eight ay sunod na tinamaan ng mga drone ng Ukraine ang Angstrom J S C facility na nasa loob ng Moscow Oblast. Isa itong pabrika ng maliliit na pyesa na ginagamit sa paggawa ng iba't ibang klase ng armas, kabilang na ang mga missile na nabanggit. Gayun din naman ay hindi rin pinatawad ng Ukraine ang N P Fyodorov Machine Building Plant na matatagpuan sa Dubna, na isa ring pabrika ng drone. Bukod pa riyan ay tinamaan din ang isang gusali sa loob ng isang technological park, pati na rin ang isang planta sa Ivanovo Oblast na gumagawa ng mga chemical.
Mahalaga ang huling target na ito dahil dito ginagawa ang mga sangkap para sa paggawa ng pulbura, pampasabog at fuel para sa mga eroplano at missiles ng Russia. Kung ang Raduga at Angstrom strikes ay parang sunod-sunod na bugbog, ang tama sa Ivanovo ay parang huling suntok na tuluyang nagpabagsak sa kakayahan ng Russia. Dahil sa mga sunod-sunod na drone strikes ay napilitan ang mga opisyal ng Russia na pansamantalang ipasara ang tatlong malalaking paliparan sa Moscow, ang Vnukovo, Zhukovsky at Domodedovo. Habang patuloy ang pagpasok ng mga drone mula sa Ukraine, ay napilitan rin ang Russia na gumamit ng kanilang mga misil para ipagtanggol ang kalangitan. Isa itong malinaw na senyales kung gaano nakalawak ang epekto ng mga ginagawang pag-atake ng Ukraine. Samantala, ang lalim ng tama ng pag-atake ay higit pa sa pisikal na pinsala. Ang Raduga Factory ay matatagpuan lamang ng wala pang one hundred miles mula sa mismong sentro ng Moscow. Ibig sabihin, ang ginawa ng Ukraine ay hindi lang simpleng pagsabog sa isang pasilidad. Isa rin itong matapang na pahayag na kahit gaano kalalim sa loob ng teritoryo ng Russia, kahit gaano pa kahigpit ang seguridad at kahit gaano pa kaingat ang kalaban, ay may kakayahan ng Ukraine na makalusot at makasira. Hindi na ligtas ang mga tagong lugar, hindi na garantiya ang distansya, at lalong hindi na masasabing hindi kayang gumanti ang mas maliit na bansa. Gayun din naman ay mas lalong lumalim ang epekto ng pag-atake nang makumpirma ng ilang ulat na ang Raduga Factory ay bahagi ng isang mas malaking kumpanya ng armas sa Russia. Sa loob nito ay ginagawa ang iba't ibang uri ng cruise missiles gaya ng K H one zero one, K H five five five, K H sixty-nine at K H fifty-nine M K. Lahat ng ito ay mga sandatang ginagamit para sirain ang mga target sa malalayong distansya at marami sa mga ito ang matagal nang bumagsak sa mga komunidad ng Ukraine na naging dahilan ng pagkasira ng mga tirahan, paaralan, ospital at buhay ng mga inosenteng tao. Kaugnay pa nito ay may isang opisyal mula sa Ukraine ang nagsabi na ang kanilang layunin ay hindi basta-basta paghihiganti, kundi isang matalinong strategy. Ayon sa kanya, ang mga pasilidad na gaya ng Raduga ay direktang may kinalaman sa pag-atake sa kanilang bansa. Kaya kung talagang nais nilang tapusin ang patuloy na pagbagsak ng mga misil sa kanilang mga syudad, ay kailangang sirain nila ang pinagmumulan nito. Idinagdag din niya na ang mga operasyon na ganito ay hindi pa tapos at asahan pa raw ang mas marami pang hakbang na isasagawa laban sa mga industriyang gumagawa ng armas para sa Russia. Karagdagan pa dito, ang Raduga Factory ay kilala sa kakayahan nitong gumawa ng daan-daang cruise missiles sa loob lamang ng isang taon. Isa sa mga pangunahing produkto ng pabrikang ito ay ang K H one oh one. Ang missile na ito ay isang uri ng long-range weapon na idinisenyong dalhin ng mga malalaking eroplano. Kayang-kaya nitong lumipad ng mahigit one thousand seven hundred miles. Bukod pa rito ay maaari rin itong magkarga ng halos nine hundred pounds ng pampasabog. At dahil mababa ang lipad nito habang nasa himpapawid, ay mahirap itong makita ng radar. Kaya madalas itong nakakapasok sa mga teritoryo ng hindi namamalayan. Bukod sa K H one zero one, Isa rin sa mga pangunahing missile na ginagawa sa nasabing pabrika ay ang K H five five five. Isa itong mas bagong bersyon ng missile na ginamit pa noong panahon ng Soviet Union, gaya ng K H one zero one. Ito rin ay subsonic at mahirap makita habang lumilipad. Maaari rin itong gamitan ng iba't ibang klaseng pampasabog, kabilang na ang nuclear warhead. Nagsimula itong gamitin ng Russia noong early two thousands at patuloy pa ring isinasakay sa mga bomber tulad ng two ninety-five at two U one sixty. Mas magaan ito sa K H one zero one, pero ang saklaw nito ay napakahaba pa rin na umaabot sa mahigit one thousand five hundred miles. Bagamat hindi kasing lakas ng iba ang dala ng K H five five five, ay malaki pa rin ang pinsalang kaya nitong gawin. Ang bigat ng warhead nito ay umaabot sa nine hundred three pounds, isang bigat na sapat na para durugin ng kahit anong target kapag tumama ito sa tamang lugar. Bukod pa dyan ay may kakayahan din itong tumama sa layong nasa loob ng sixty-five feet mula sa mismong puntirya, na dahilan kung bakit ito nakakatakot lalo na kapag hindi agad nakita o napigilan ng mga panlaban ng Ukraine tulad ng mga eroplano o anti-missile systems. Ngunit ang problema ng Russia ay hindi lang natatapos dyan. May isa pa silang missile na ngayon ay hindi na nila madaling magagawa, ang K H sixty-nine. Isa rin itong cruise missile na gawang Raduga plant, ang pabrika ng armas na winasak ng Ukraine. Sa katunayan, mas magaan ito sa K H five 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 dahil ang warhead nito ay nasa six hundred eighty-three pounds lang. Pero may isang bagay na espesyal sa missile na ito. Ngunit hindi lang basta tinamaan ng Ukraine ang kakayahan ng Russia na gumawa ng missiles. Ang mas malalim na mensahe ng kanilang ginawa ay malinaw. Ipinaramdam nila sa mismong mga mamamayan ng Russia na ang digmaang sinimulan ni Putin ay hindi na nananatili sa malalayong lugar. Sa halip, ang epekto nito ay kaya nang umabot hanggang sa loob ng kanilang sariling bansa. Ang isang bagay na dati ay nararamdaman lamang sa mga hangganan ng Ukraine, ngayon ay bigla na lang nararanasan ng mga tao sa mismong kapital ng Russia. Ngunit gaya ng mga naunang pangyayari, sa halip na tanggapin ng gobyerno ng Russia ang lawak ng pinsala ay pinili na naman nila na kontrolin ang impormasyon at itago ang tunay na nangyari mula sa kanilang sariling mamamayan. Ang tanging bahagi lamang ng insidente na inamin ng Russia ay ang pansamantalang pagsasara ng ilang mga airports sa lungsod ng Moscow. Ipinakita nila ito na parabang isa lamang itong pangkaraniwang hakbang tuwing may drone attacks mula sa Ukraine. Inilabas ng kanilang Defense Ministry ang pahayag na nakapagpatumba raw sila ng two hundred ninety-six drones na umatake sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pero kahit na napakarami ng numerong kanilang binanggit ay wala silang sinabi tungkol sa mga drone na maaaring hindi nila napigilan. Wala ring nabanggit sa kanilang ulat tungkol sa mga malinaw na ebidensyang kumalat, mga larawan at video na nagpapakita ng makakapal na usok at mga sunog na facilities.
Para bang pilit nilang pinapaniwala ang mundo na kontrolado nila ang sitwasyon, kahit halata sa mga nangyayari na hindi iyon ang totoo. At kung sakaling magsalita pa silang muli tungkol sa insidente, malamang ay ulitin lang nila ang lumang script. Sasabihin nilang ang mga nasunog na gusali ay bunga lamang ng mga bumagsak na debris mula sa mga drone na kanilang na-intercept. Subalit hindi na ito nakakagulat. Maraming beses na nilang ginawa ang ganitong uri ng paliwanag at sa bawat pagkakataon ay lalong lumalabo ang tiwala ng tao sa mga sinasabi nila. Sapagkat sa kabila ng mga pagtatakip ay hindi maitatangging may tunay na pinsala at may mga drone na malinaw na nakalusot. Pero ang mas kapansin-pansin pa rito ay mismong Russia na ang umamin na ito na ang pinakamalaking drone attack na naranasan nila mula nang magsimula ang digmaan. Kung totoo ngang two hundred ninety-six ang kanilang napabagsak at may ilan pa na hindi nila naharang, malinaw na mahigit three hundred drones ang kabuuang inilunsad ng Ukraine sa loob lamang ng dalawang araw mula May twenty-seven hanggang May twenty-eight. Hindi ito basta-bastang bilang. Isa itong malawakang operasyon na malinaw na planado at may tiyak na layunin. At kung tatanungin kung bakit ginawa ito ng Ukraine, ang sagot ay hindi na kailangang pahabain pa. Ito ay simpleng ganti. Ito ay tugon sa isang serye ng mas matitinding pag-atake na unang isinagawa ng Russia. Ayon sa mga ulat ng Kyiv Independent, mula May twenty-four hanggang May twenty-six ay naglunsad ang Russia ng higit sa six hundred drones at dose-dosenang missiles sa Ukraine. Hindi ito maliit na bilang at hindi rin ito basta-basta. Isa itong tahasang pagpapakita ng lakas at pagsubok na guluhin ang defense system ng Ukraine. Ang pinakamatinding bahagi ng pag-atake ay nangyari noong linggo, May twenty-six. Sa araw na yon, isang record-breaking na three hundred fifty-five drones ang isinagawa ng Russia sa loob lamang ng iisang araw. Ang resulta ay anim na namatay at hindi bababa sa twenty-four ang sugatan. Pero hindi lang iyon ang problema. Kasabay ng mga drones na yon, siyam na K H one zero one cruise missiles ang inilunsad mula sa mga two ninety-five M S bombers na lalo pang nagpalala sa sitwasyon. Ang mga drones na ginamit sa pag-atake ay karamihan ay Shahed na galing sa Iran. Kasama pa nito ang mga decoy drones na sinadyang gamitin upang guluhin ang air defense ng Ukraine. Ngunit sa kabila ng matinding pagsubok na ito ay nagpakita ang Ukraine ng kahanga-hangang kakayahan. Ayon sa kanila, napabagsak nila ang lahat ng siyam na K H one zero one missiles at two hundred thirty-three drones. Bukod pa riyan, fifty-five pa ang kanilang na-neutralize sa pamamagitan ng electronic warfare. Ang iba ay tuluyan na lamang nawala sa radar, patunay na epektibo ang kanilang defense system. At bago pa man ang lahat ng ito, isang araw bago ang malaking pag-atake, noong May twenty-five ay naitala rin ang isa pang pag-atake kung saan nagpadala ang Russia ng two hundred ninety-eight drones. Isa na namang record sa loob ng isang araw. Dahil dito ay napilitan ang mga kalapit na bansa gaya ng Poland na magtaas ng alerto sa kanilang air defenses. Ang takot ay baka may lumihis na drone at tumama sa kanilang teritoryo. Dito na mas naging malinaw ang layunin ng Ukraine.
Hindi na sila mananahimik. Kung ang Russia ay kayang magpadala ng daan-daang drones sa kanila, ay kayang-kaya rin nilang gawin ang kaparehong bagay. Ngunit may isang malaking pagkakaiba sa pagpili ng target. Si Putin ay walang takot na nagpapasabog sa mga lugar ng sibilyan upang magdulot ng takot, habang ang Ukraine ay nakatuon lamang sa mga pasilidad na ginagamit para sa paggawa ng mga armas ng pananakot. Sa mga drone strike ng Ukraine ay tinamaan ang mismong pabrika kung saan ginagawa ang missiles na kamakailan lang ay ginamit laban sa kanila. Sinira rin nila ang mga gusali kung saan ginagawa ang drones at pati na rin ang mga bahagi ng pabrika na nagpoproseso ng mga pyesa at kemikal na kailangan para makabuo ng armas ng Russia. Kaugnay pa nito, isa pang malinaw na dahilan kung bakit pinili ng Ukraine na targetin ang mga pasilidad gaya ng Raduga ay para pigilan o mabawasan ang panganib mula sa mga long-range missiles na paulit-ulit na ginagamit ni Putin laban sa kanila. Sa ikatlong taon ng digmaan ay malinaw na ang ganitong uri ng pag-atake ay bahagi na ng pang-araw-araw na taktika ng Russia. Minsan ay mga military facilities ang tinatamaan, pero mas madalas ang napipinsala ay mga lugar ng sibilyan. Ayon sa report na inilabas ng Center for Strategic and International Studies mula noong September twenty-eight ng taong twenty twenty-two hanggang September one ng taong twenty twenty-four ay nakapagpakawala ang Russia ng kabuuang eleven thousand four hundred sixty-six missiles laban sa Ukraine. Kung isasalin ito sa pang-araw-araw na bilang, lumalabas na katumbas ito ng twenty-three missiles kada araw at sa ilang mga araw ay mas mataas pa roon ang bilang. Isipin mo na lang ang epekto nito sa isang bansa na araw-araw binabagsakan ng ganito karaming armas, hindi lang sa pisikal na anyo, kundi pati na rin sa takot, trauma at patuloy na pagkasira ng kabuhayan ng mga tao. Ayon sa report na inilabas ng isang kilalang research group, mayroong seventeen days sa loob ng isang buong panahon ng pag-aaral kung saan higit sa eighty-two missiles ang sabay-sabay na pinakawalan ng Russia sa loob lamang ng isang araw. Sa mga araw na ito, madalas itong sinasabayan ng mga ground attack na karaniwang bahagi ng isang mas malaking military operation. Pero may mga pagkakataon din na ginagamit ang ganitong klaseng pag-atake bilang sagot kapag hindi pabor sa kanila ang takbo ng labanan. Kung susubukan nating unawain ito gamit ang simpleng calculation, mula sa buwan ng September ng taong two thousand twenty-two hanggang sa buwan ng September two thousand twenty-four, nakatumbas ng halos twenty-four months ay lumalabas na kada buwan ay humigit kumulang four hundred seventy-seven missiles ang kanilang pinapakawalan. At kung ipagpapalagay nating nanatili ang ganitong klase ng dami sa mga sumunod na buwan hanggang sa buwan ng May two thousand twenty-five, ay nangangahulugan ito na may karagdagan pang halos three thousand eight hundred missiles ang naidagdag sa total. Kapag ito ay isinama sa dating naitalang bilang na eleven thousand four hundred sixty-six, ay makikita natin kung gaano kalawak at katindi ang ginagawang missile campaign ng Russia. Kaya di na nakakagulat kung bakit sunod-sunod ang pag-atake ng Ukraine sa mga pabrika ng missiles sa loob mismo ng Russia. Sa dami ng kanilang pinapadala ay hindi na talaga ito matatawag na pansamantalang operasyon. Tuloy-tuloy at tila walang humpay ang pagpapasabog at mukhang hindi ito matatapos sa loob ng maikling panahon. Sa isa pang report na inilabas noong buwan ng February two thousand twenty-five ay mas malinaw na ipinaliwanag kung gaano kaepektibo ang air defense system ng Ukraine. Mula September twenty-eight, two thousand twenty-two hanggang October six, two thousand twenty-four ay sinabing kayang patumbahin ng Ukraine ang halos eighty-four point one percent ng lahat ng missiles at drones na ipinapadala ng Russia. Sa madaling salita, sa bawat limang missiles na pinapadala, apat dito ang hindi na umaabot sa target. Kung gagamitin natin ang parehong percentage sa naunang estimate na three thousand eight hundred missiles, lumalabas na nasa three thousand one hundred ninety-eight dito ang napatigil o nasira bago pa man makalipad ng tuluyan. Pero ang natitirang six hundred four na missiles, posible itong ang siyang tumama sa mga critical na lugar. At sa ganitong klaseng labanan, ang six hundred four ay hindi na maliit na bilang. Patunay ito na kahit gaano pa kaayos ang depensa ng Ukraine ay hindi pa rin sapat kung hindi patuloy na nadaragdagan ang kanilang kakayahang harapin ang mga pag-atake. Ito ang dahilan kung bakit malinaw ang taktika na ginagamit ng Russia. Hindi nila tinatapatan ang lakas ng depensa sa pamamagitan ng mas matalinong estratehiya. Sa halip, dinadaan nila sa dami. Pinadadami nila ang missiles at mga drones na sabay-sabay nilang pinapakawalan, umaasang sa dami ng mga ito ay may ilang makalusot. Para itong version ng human wave strategy, pero ang gamit ay himpapawid. Sa tingin nila, kapag sabay-sabay ang atake, kahit papaano ay may makakaabot sa target. At dito papasok ang dahilan kung bakit naging napakahalaga ng pag-atake ng Ukraine sa isang kilalang weapons factory sa Russia, ang Raduga. Bagamat mukhang simpleng ganti lamang ito sa naunang weekend attack ng Russia, kung titingnan ng mas malalim ay makikita na may malinaw itong layunin. Hindi ito simpleng emosyonal na sagot, kundi isa talagang planadong military operation. Imbes na bodega lang ang target, mismong pabrika na gumagawa ng missiles ang pinuntirya. Alam ng Ukraine na kahit sirain nila ang mga storage o imbakan ng armas, kung hindi naman mapipigilan ang mismong paggawa ng panibagong supply, ay tuloy pa rin ang problema. Pero kung sirain mismo ang mga gumagawa ng armas, kung ipatitigil ang mismong production, ay mas matagal ang epekto nito. Hindi ito pansamantalang paghina ng puwersa, kundi isang matagalang paghinto. Gayun din naman, kasabay ng mga ataking ito ay may isa pang epekto na hindi basta-basta napapansin. Ito ang patuloy na pagsasara ng mga airports sa loob ng Russia.
Ayon sa mga ulat mula January hanggang May twenty-two, two thousand twenty-five ay may kabuuang two hundred seventeen times na napilitang magsara pansamantala ang mga airports sa iba't ibang bahagi ng Russia dahil sa mga drone strikes na isinagawa ng Ukraine. Mas marami pa ito kaysa pinagsamang bilang ng airport closures sa buong two thousand twenty-three at two thousand twenty-four. At kung titingnan na natin ang sinasabi ng mga tagapagsalita mula sa panig ng Ukraine, isa sa kanila, si Serhiy Bratchuk na mula sa Southern Division ng kanilang Defense Forces, ay nagsabi na ang Moscow ang pinakaimportanteng lugar pagdating sa aviation sa buong Russian Federation. Mula sa lungsod na ito, ang mga biyahe ng eroplano ay umaabot hindi lamang sa bawat sulok ng Russia, kundi maging sa mga kalapit na bansa. Ang paulit-ulit na pagsasara ng mga airports sa ganitong klaseng sentro ay malinaw na senyales ng unti-unting pagkakagulo sa loob ng mismong bansa. Sa mas simpleng paliwanag, ginagamit ngayon ng Ukraine ang kanilang drone technology para makaganti sa isang paraan na hindi nangangailangan ng pagpatay sa mga sibilyan. Hindi sila gumaganti sa paraang madugo o marahas sa populasyon. Ang kanilang ginagawa ay simple pero epektibo. Inaapektuhan nila ang mismong mga lugar na nagbibigay lakas sa digmaan ng Russia. Mga pabrika, mga warehouse, mga paliparan, ito ang tinatarget nila. At sa pinakahuling malaking drone attack ng Ukraine sa mismong Moscow, ay nadagdagan pa ng tatlo ang bilang ng mga airport closures. Base sa galaw at pahayag ng Ukraine, mukhang hindi pa ito ang huli. Sinasabi nilang mas marami pang susunod. Mukhang ito na ang simula ng mas seryoso, mas matagal at mas agresibong operasyon mula sa himpapawid. At sa huli, malinaw na ang layunin ng Ukraine ay hindi lang makaganti. Ang gusto nila ay sirain mismo ang kakayahan ng Russia na makagawa ng panibagong armas. Dahan-dahan pero tuloy-tuloy, sinusubukan nilang bawasan ang kapasidad ni Putin na ipagpatuloy ang kanyang gera.